Kapag ang isang tao ay gumawa ng akusasyon, siguruhin niya sa sarili niya mismo na hindi siya nagkakasala. Dahil lahat tayo ay may karapatang ipagtanggol ang sarili laban sa mga maling impormasyong nagiging sandata upang sirain tayo ng ating mga kaaway. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nakilala dahil sa kabutihan sa kanyang mga kababayan. Unti-unting umangat hanggang sa magkaroon ng impluwensya, ngunit katauhan niya'y sinira ng mga taong sariling interes lang ang iniisip. Pinagbintangan sa kasalanang hindi niya ginawa, sinira ang imahe at ginipit pati ang pamilya. Ngunit paano nga ba malalabanan ang hagupit ng api? Dahil maging ang maamong tupa man ay nagiging mabangis na leyon kapag nasusukol at wala nang matatakbuhan pa. Ang kwento ng mga sakripisyo at pakikibaka Rizal Alih. Ang bakbakang ikinasawi.